Kamusta mga tol? Eh, goals talaga sa tangkad ng Rockets. Ang lalaki eh, no? Kahit itong Cleveland Cavaliers mga tol, matatangkad na yan, di ba? Talo pa rin sa laki ng Rockets eh. Cavaliers versus Rockets, sabay tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, first quarter pa lang, apat na malalaki kaagad ng Rockets eh, no? Lalaki ng nasa loob eh. Kaya yan ang depensa ng Cavaliers, nasa loob na rin talaga silang lahat. Libre-libre si Abdul-Jabbar Smith, portre, patay ka dyan. At saka yung depensa ng Rockets, mga tol, matatakot ka talaga pag pumasok ka sa loob eh. Ay, tingnan mo, oh. Ang lalaki kasi nasasalubong talaga sa'yo eh. Taas kamay na nga lang yan, baos pansitan. Tapos wala pang dalawang minuto mga tol ha. Tatlong offensive rebounds kaagad na nakakuha ng Rockets. Ang lakas eh. Nakaroll siya dito. Tiniraan nila Sengun. Wala yan. Pero yan natipin pa nga. As dito naman nag-pick and roll ng Cavaliers. Trapping defense ang ginawa ng Rockets. So napasahan ng roller. Tulong sa loob. Ayaw kinigot sa corner kay Hunter x Hunter. Portre. Nakaabot si sa wakas. O ito binigay ng Rockets kay Sengun sa high post ha. Binabantayan ang defensive player player na to ha. Si Mobley Dick ha. One on one. Walang tumutulong eh no. Binigyan ng paborito. Pihit sabay tirang E one. Patay ka dyan. Pero ito yung gusto ko matchup talaga dito eh. Amen Thompson versus Gagamboy. Parehong athletic na bato-bato pareho eh. Pero mas matangkad si Amen Thompson dyan, di ba? Hindi tuloy umabot si Gagamboy eh. O, pabanda yan. O, ito naman, natapikan si Tuklaw. Tapo ng sabaw. Naka-fast break tuloy ang Cavaliers dito. Tingnan niyo ang ginawa ni Gagamboy mga tol, oh. Showtime eh. Parang ginagawa ni Chris Paul eh. No? Parang gagamba talaga eh. Patay ka dyan. Ayun, nagkapalitan na ng tao, pero ang lalaki pa rin talaga ng Rockets sa tatlong malalaki pa rin eh, no? Eh, si Tuklaw sa isolation, no? Two dribble pull-ups, sinalubong ng depensa, wala yan. Pero si kabilang walang gatas, nakatipin pa nga. Lamang na tatlo yung Rockets dito, mga tol, ha? Nagbaldugan pareho yung dalawang team, pareho di makashoot eh. Pero ito yung paborito ko sa Rockets ngayon, mga tol eh. Si Abdul Jabbar Smith, biglang pull-up sa tres, patay ka dyan. ten to zero run ang ginawa ng Rockets, mga tol, ha? Nakadepensa na naman sila dito. Semi-fast break yan, biglang diretso na kang Shepard, pabanda yan, patay ka dyan, time out ang Cavaliers. Ang lakas din kasi talaga ng depensa ng Rockets, mga tol eh, no? Sige pa lang walang gatas yan, di ba? Hindi yan seven footer, pero solid talaga yung depensa niya sa loob eh. Eh, no? Iniluwa na nga. Nakadiretso tuloy sa fast break ang Rockets dito. Eh, sila Sengun, no? Dinahan-dahan ng lapit. Eh, yung paborito niya, di ba? P P S sabay tirang E one, patay ka dyan. Ayun, napa ako sa fifteen ang score ng Cavaliers, hindi makashoot eh. O, ito, ibinalik kay Amen Thompson, iniskrinan. Tingnan yung dribble, mga tol, ang galing oh. Sabay sumalaksak, tapos biglang tinakdak. Nice naman, tol. At itong si Shepard, mga tol, maganda rin nilaro nito, ha. Parang nagkakakumpiyansa na ng konti itong batang to, ha. Ayan, handoff sa kanya, nira kagad eh, portre, patay ka dyan. O, ito pa isa, poste naman ngayon, sila Sengun kay Lonzo Bol Bol. Mismatch yan, ang laki ng mismatch eh, no? Ayan, dumouble team tuloy yung depensa. Nalibre na naman tuloy si Shepard, portre na naman, patay na naman. Ayan, tapos rin first quarter, thirty-three nineteen, lamang ang thirty-three. Hoy, like mong hayop ka, napipika na ako sa'yo, tigas ng ulo mo, ha. Ay, papindutin yan, ha. Mag-like ka na!
Tapos second quarter, nakapasok sa loob ang Cavaliers dito, oh. Tingnan niyo si Sengun mga tol, napatunga nga sa depensa, walang nga eh. O yan na nga, nakakatuloy, dak-dak! Ang lakas niya si Mobley mga tol eh, no? Matangkad na, mahaba pa yung mga eh, mahaba pa, marunong pa mag-dribble, eh sumalaksak na nga, ang lakas eh, oh, layup yan. Pero hindi naman papatalo kagad si Sengun, di ba? Gusto bumawi kagad, pinoste yan kagad ni Sengun eh, oh. Walang double team, yari ka Sengun dyan, tirang ewan, patay ka dyan. Tapos aba, impressive talaga si Sheppard ngayon mga tol, ha? Parang iba na yung nilalaro niya ngayon, parang may kumpiyansa na talaga eh. O kaya, siya na naman yan, oh. Nanggugulang biglang palobo, patay ka dyan. Ayaw, fifteen na kagad ang lamang ng Rockets mga tol. Ikot ang depensa rito, nag-close sa corner, tinira na portre, patay ang butike, pero bumalik sa kanya, swerte, ayan, dak-dak! Pero to, grabe talaga to si Tuklaw mga tol, eh. Galing eh, no? Tingnan nyo naman yung depensa kanya dyan, tingnan nyo, oh. Very good defense na yan, di ba? Dalawa pa yung sumabay sa kanya dyan, pero patay pa rin, galing mo, hayop ka. At again, kapag nasa loob na naman si Aquaman, Steven Adams, nako po, sakit talaga ng ulo ng Cavaliers eh. Hindi kaya ni Afro i-box out eh. Tingnan mo yan, no? Natapik na nga niya palabas, napunta kay Tuklaw, tinira na naman, portre, patay ka dyan. Ang ganda ng nilaro ni Aquaman, mga tol eh, no? O yan pa isa, nakarebound ng Cavaliers, sumalaksak, sinabi ni Aquaman eh, oh, baos pasitan. Naka-fast break yung Rockets dito, eh si Amen Thompson, tuloy-tuloy, mabanda yan. Sakit talaga ng ulo, tumalalaki ng Rockets eh, no? Fast break si Gagamboy dito, sinalyan niya yung isang malaki, eh meron pa isang malaki si Tuklaw, eh sinabaya, wala na nga. Ay, paisa, tingnan niya, oh. Pag sumalaksak, wala niya. Tatlong malalaki talaga yung <laughs> nasa loob eh. Pinagsak ang bola kay Afro. Eh, nice move kay Sengun, wakali, wala naman yan. Malalaki din naman yung Cavaliers, mga tol eh, no? Pero talaga, mas malalaki yung Rockets dito eh. Tsaka tuwing sasablay ang Cavaliers, palagi isang tira lang, kuha na talaga palagi ng Rockets yung rebound. Pero ito, tingnan niya, nagpick and roll ang Cavaliers sa ibabaw ha. Napasahan si Afro, eh, nakabuelo, sinabaya, dak-dak! Pero binawi ng referee, offensive foul daw, sinampi kasi Sengun sa mukha eh. Ayun, balik tuloy sa Rockets ang bola. Screen kay Tuklaw sa ilalim, sabi pinostihan na, ginamit yung malakas sa tira, cobra shot, patay ka dyan. Ayun, tapos na rin second quarter, fifty-seven forty lang mga Rockets. Tapos third quarter, eto na naman, apat na malalaki na naman yung Rockets eh, no? Eto si Mobley Dick mga tol, tinatauhan ni Abdul Jabari Smith ha, pareho mahaba, pareho matangkad. Ayan, nice pick oh, basket, may kasama pang foul. Tapos kagaya kanina, trapping defense na naman ng Rockets si Gagamboy ha. Ayan, pinasa na tuloy sa roller, nakabuelo naman, lumayap, wakali, pumasok naman yan. Pero again mga tol, basta nasa loob si Aquaman Steven Adams, ilista mo na, offensive rebound, nakukuha palagi. Eh, tingnan mo, oh. Pinasa kay Tuklaw palabas, eh, umatake na nga, cobra shot, patay ka dyan. Gumagana na ang kamandag ni Tuklaw, lumalakas na kamandag eh, no? Umabot ng twenty, lamang na Rockets mga tol ha. Offensive rebound na naman nila, binigay kay Tuklaw, favorite move yan eh, yung cobra shot na naman, patay ka dyan. Pero eto na ang Cavaliers mga tol ha. Kumukuyog na naman yung Rockets sa loob, apat na puti, nasa loob, pero kinick out, inatake close out, eh, tingnan mo, medyo maluwag na ngayon eh, no? Nakalayap na nga.
six to zero run kagad ang ginawa ng Cavaliers mga tol ha. Naka-fast break sila dito. Hindi nakita ng Rockets. Ayun no, nasa kabilang corner na pala si Lonzo Ball Ball. Cross court pass tuloy yung ginawa. Libre yan, four three. Patay ka dyan. Timeout kagad ng Rockets. Nabuhayan bigla ang Cavaliers mga tol eh, no? O si Mobley nagbababa ngayon pero binuhayan na rin kagad. Tinan mo, tuloy-tuloy yan. Lumaya, pasok na naman. twenty yung lamang kanina mga tol ha. Pito na lang bigla ang lamang. Eh, pick and roll sa ibabaw. Ang baba ng pwesto ng Sengun, no? Drop coverage yan. Step back three pa si Lonzo Ball Ball. four three. Patay ka dyan. Pero sa mga ganyan pagkakataon mga tol, yan yung dahilan kung bakit kinuha ng Rockets. Eto si Tuklaw, di ba? Kapag kailangan ng puntos, ibigay mo lang kay Tuklaw. Bahala siya dyan. Ayan, turnaround cobra shot. Patay ka dyan. Pero tuloy-tuloy pa rin yung atake ng Cavaliers mga tol ha. Nilabanan na nila ngayon sa loob. Ang laki ng Rockets talaga. Ayan, tinira, wala yan. Nakakuha niya, isa pa ulit. Dak-dak. Ayun, tapos ulit third quarter, seventy-four seventy. Apat na lang ang lamang. Pero ito, fourth quarter, merong magic bunot yung Rockets dito eh, no? Eto si Holiday Triple Play, maganda talaga yung laro nito eh. Kuhig sa loob, kikat sa corner, Holiday Triple Play, four three, bang! Pero biglang back-to-back three points sa binitawan ni Gagamboy dito, mga tol ha. Ayan, si Nalia, oh, bagsak, tinira na nga ni Gagamboy, four three, patay, isa na lang ang lamang ng Rockets. Pero yung problema, tatlong straight baskets ang ginawa ng Rockets mga tol. Kaya sa high post sila Sengun, no? Walang dumating na double team. Diniretso na nga nila Sengun, tirang ewan, patay ka dyan. Ayun, nakahinga-hinga tuloy yung Rockets eh, no? Ayan na naman si Magic Bunot, Holiday Triple Play, oh. Screen, tapos pick and pop yung ginawa niya. Pinasa kagad nila Sengun, Holiday Triple Play, four three na naman, bang! At itong si Gagamboy mga tol, putya, ang init sa fourth quarter, ang galing eh, no? Eh sa fast break, nagmamadali, oh. Gagamboy, tuloy-tuloy, lumaya, pasok na naman. Yun nga lang, eto mga crucial to mga ganito mga tol eh. Nakabuel na kasi si Gagamboy dito. Eh, tingnan mo, oh, natakot kay Aquaman eh, no? Ipinasa pa tuloy, tapo ng sabaw. Naka-fast break tuloy, yung Rockets dito. Eh si Shepard, tuloy-tuloy, layup yarn, time out ang Cavaliers. Pero magaling talaga si Gagamboy, putya, galing. Siya lang talaga yung gumagaut sa Cavaliers sa fourth quarter eh, no? Buhayin mo na, tol. Pull up sa three points, patay na naman, dalawa na lang ang lamang. Yun nga lang, every time makakashoot si Gagamboy mga tol, gumaganti kaagad yung Rockets eh, no? Eh, para nakasono yung Cavaliers dito ha. Binigay kay Abdul-Jabbar Smith sa wing, tinira na nga kagad, four three, patay ka dyan. At eto na naman si Magic Bunot eh, no? Napakuyog ang Cavaliers kay Tuklaw, natakot sila. Kick out tuloy kay Magic Bunot, Holiday triple play sa corner, four three, patay na naman. At again mga tol, ang dami talaga na score ni Gagamboy sa fourth quarter. Pero itong mga turnovers niya na to, sakit talaga ng ganito eh. Eh no, tapo, ng sabaw. Kasi nakakadiretso sa fast break palagi yung Rockets eh, no? Eh na naman si Magic Bunot, Holiday triple play, lumay up, basket, may kasama pang thirteen month pay. Pero yun, ayaw bumitaw ng Cavaliers ha. Nababa pa nila sa anim na lang ang lamang. Pero isang minuto na lang kasi nalalabi sa oras eh. As DeAndre Hunter Alexander, oh, portre, patay ka dyan. Pero wala na talaga. Pagkatapos itong salaksak na to, tsaka layup na to nila Sengun, naging free throw contest na lang yung laban eh, no? five out of six sa free throw sa Rockets sa last thirty seconds ng laro. Hindi na nakahabol ang Cavaliers. Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Rockets dito, one hundred fourteen one hundred four. twenty points si Tuklaw ha, six out of eighteen lang sa field goals. Sila Sengun naman, twenty-eight points, eleven rebounds, seven assists naman. Si Amen Thompson naman, twelve points, nine rebounds, six assists, five assists, hanip eh. At out-rebounded talaga ng Rockets ang Cavaliers ha, fifty-one to thirty-nine sa rebounds. Tapos sixteen na offensive rebounds, yung nakakuha ng Rockets, ang dami na naman eh, no? Anim doon galing kay Aquaman. Pero tingin ko nagpanalo talaga sa Rockets dito mga tol. Eto si Magic Bunot talaga, hali triple play eh. eighteen points yung ginawa niya sa larong ito, three out of five three points. Pero yung malapit kasi doon, fourteen points doon, ginawa niya sa fourth quarter lahat. Kung kailan humahabol pa yung Cavaliers. O ayun na panghimagas, maglagay mga hater ng Tuklaw.